Good day mga ka-N V A S. So another update na naman. Last, meron tayong mga ginawang fitting or adapters para nakaharap sa iyo yung mga gauge. Malaking advantage, malaking advantage sa isang shooter. Okay? So ngayon, nakikita natin ito, isang bipod. Dahil wala tayong uh, or hindi natin abot yung presyo ng isang AccuTac bipod, alam naman ninyo kung anong presyo nun. Gumawa tayo ng sarili nating version. So, ito na nga mga ka-N V A S or mga ka-airgun, mga kaibigan. Dalawang portion or dalawang section. Ito yung una, ito yung pangalawa. So punta tayo sa harapan nito para ipapakita kung gaano ka-wide yung kanyang triangular base. Malapad na malapad na po ito at very stable. Napaka-stable po ng tayo ng ating rifle ngayon compare dati sa gamit nating ganito. Yan. Yan yung unang portion. At yun yung una ring malaking benepisyo or benefits ng ating N V A S bipod. Ayos. So ayan, malawak po yung kanyang uh, triangular or angular triangular base. Yan yung una na benefit. Pangalawa, sa second portion or sa second section naman ng ating bipod is ito yung nag-hold ng shaft, buong shaft. Pwedeng ikabit ito or itong buong unit na bipod, N V A S bipod natin, basta yung uh, receiver ninyo ay mayroong Picatinny rail. Picatinny rail. Susuksok lang yan dan and lalak na siya. Pwede mo na siyang ilak. So yan yung base niya. Ilalak mo na siya. Then good to go. Okay? Itong uh, nut na to mapapalitan kasi hindi pa dumating yung ating knob. May knob dyan. Ito yung responsible para mag-lock. Mag-lock, mag-fix yung buong isang unit, isang bipod. Para pwede mong i-arrange yung iyong bubble level or yung can ng rifle mo. Mahalaga kasi itong features. Ito yung pangalawang features nito. Meron siyang can capability. Okay? Pag uh, long range shooting man o short range shooting, napakahalaga na nakakorrect stand vertically yung iyong unit. Okay, so yun yung isang capability or benefit ng ating ginawang N V A S BIPOD. So ito, ano yung pangatlo? Ito yung pangatlo mga kaibigan. Extendable. Pwedeng i-extend yan using one knob lang. I-loosen mo lang yan, then pwede mong extend. Then papalitan mo itong carbon fiber tube. Okay, so yan. Extendable, pwedeng lapit, pwedeng ilayo, pwedeng ilayo kung gusto ng isang shooter. Kasi habang mas lumalayo po yung ating uh, bipod stand, mas nagiging mabigat dito sa likod, mas nagiging maganda ang control natin sa recoil. So recoil management, malaki pong tulong niyan. Unlike na naman yung uh, ganito, yan, hindi na-adjust. At unless na mahabang mahaba ito hanggang doon sa dulo, yung bipod rail naman ninyong mahaba, pwede mong ilipat-lipat naman ito. Pero wala yung malawak na angular base. Okay, so yun po yung pangatlong uh, features ng ating ginawang bipod mga kaibigan. Okay, wala pa yung knob, paparating pa lang yung knob para madaling pihit-pihitin na lang at uh, very accessible, hindi mo na kailangan dali-dalhin yung Allen wrench. So paparating pa lang. Yun po yung uh, initial na papakita natin sa improvement ng unit na binubuo natin mga kaibigan. So ito yung uh, isang update ulit. Okay, ulitin po natin. Wide uh, angular uh, triangular base, extendable, and can capability, capable, at pwedeng ilagay kahit anong receiver na meron siyang Picatinny rail. Okay, ito po. Ang wala sa ginawa natin is yung three hundred sixty degrees na magpipivot mismo rito para gagalaw itong likod na ganon. Or uh, mag-aim ka left or right. Hindi na natin ligay, dinagay kasi pwede mo namang igalaw to, punta rito, pwede mo naman punta doon. So yung uh, rear portion na lang ng airtoy mo ang mag-a-adjust. So ayan, para sa akin kasi enough na to at hindi ko na kailangan yung three sixty degrees na pagpivot niya mismo rito. So kinuha ko lang yung uh, very much needed ko, yun yung binuo ko. At ito na nga yung kinalabasan mga ka-N V A S. So first portion, second portion. Ayun. So thank you, thank you sa suporta at walang sawang uh, pagtangkilik sa ating mga pinaggagawa mga ka-airgun. So update later on sa accuracy at stability naman ng ating ginawang bipod. Thank you.